Morning, guys, so nagluluto tayo ng munggo. Nagluto tayo ti balatong. Ayan, munggo. Lagyan ko ng talong, oh, di ba? Talong saka yung konting karne. Sarap. Sarap niya, guys, oh. Oh. Sarap. Tikman natin. Guys, so yan na yung munggo natin. Yan na yung ata ti balatong tayo nilaokakon. Hinalo ko na yung ano, yung dahon ng malunggay saka dahon ng ampalaya. Yan, sarap. Yan, kain tayo. Oh, tikman nyo. Sarap, guys, ang aking niluto. Diba? Balatong. Pinablad nga balatong na, guys. Oh, naluto na yung ating nilulutong munggo wenno balatong, nalakuan ti tarong ken talong saka ano yan? Dahon ng malunggay at dahon ng ampalaya. Yan, no? Sarap. Nagimas, oh, sarap. Yan, naluto na, guys. Lina kayo, guys, kain na tayo. Sarap ng ating niluluto. O, kain, kain na tayo. Lina kayo, kain na tayo. Sarap.